Orihinal at mapaghimalang imahen ni Tata Kiko ay ang napakaraming deboto mula pa po sa lungsod ng General Trias. Kaya palakpakan po natin ang ating panauhin ngayong gabi, San Francisco de Malabon. Viva Tata Kiko! Viva! Viva Tata Kiko! Viva! Muli po, maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan na nagpaunlak ng pagdadala sa orihinal na imahen ni San Francisco de Malabon. Salamat din po sa ating butihing kura paroko na kasama din ngayon ang ating mahal na patron, Reverendo Padre Oli Genuino. Muli mga kaibigan, mga Caviteño, palakpakan po natin ang ating mga kababayan mula sa lungsod ng General Trias. Tumitigil na po ang ulan sapagkat lumalabas na po ang mga orihinal na imahe ng ating mga minamahal na patron sa probinsya ng Cavite. Palakpakan po natin silang lahat. Viva Tata Kiko! Viva!